Hello everybody! Nasa biyahe po tayo ngayon. Kasi sakto lang po ang weather. So mamasyal daw po kami para may pasyal si Ayi. Yuhu! Paikot-ikot po ang daan. Yuhu! Enjoy nyo lang po ang biyahe natin. Alright, we're here. Dito na po tayo. O, ibababa ko lang po muna si Ayi. Andito po ito. Tabi lang ng kalsada. Yan. Okay. Bye everybody.